Ang plaza ay isang lugar kung saan ginaganap ang ilang mga pagdiriwang sa isang bayan. Tulad na lang ng fiesta, sayawan, kantahan, ang kadalasang nagaganap rito. Pero ngayong araw na ito, iba naman ang pag-uusapan natin, ang mga insidenteng hindi inaasahang magaganap sa isang plaza. Ang plasang tinutukoy ko ay ang Liwasang Bonifacio o mas kilala dati na Plaza Lawton. Bilang pagkilala sa isa sa mga naging US General ng ating bansa, ipinangalan ang plasang ito kay General Henry Lawton. Siya yung general na nagsabing, "If I'm shot by a Filipino bullet, it might as well come from one of my own men." Pero sa kasamaang palad, napatay siya ng isa sa mga magigiting nating general, si General Licerio Geronimo, during the Battle of San Mateo. Plaza Lawton in Manila has been renamed Liwasang Bonifacio in the 1970s in honor of the father of Philippine Revolution, Andres Bonifacio. Fast forward to year 2007.
Ika-28 ng Marso, isang madramang hostage taking ang naganap sa lugar na ito. Humigit kumulang 30 estudyante ang nasa loob kasama ang ilang guro at isang driver.
Papunta sana sila sa isang masayang field trip galing sa Mosmos Daycare sa Tondo. Pero nang dumating sila sa Liwasang Bonifacio, nagsimula ng drama.
Doon na nagsimulang isagawa ni Armando Ducat, may-ari ng nasabing eskwelahan, ang hostage taking. Bitbit niya ang isang granada at baril. Nanawagan siya sa pamahalaan ng pagbabago. Nais niyang mawala ang katiwalian at korupsyon sa madungis na politika ng ating bansa. Hiniling rin niya na magkaroon ng scholarship program ang kanyang mga estudyante at libreng pabahay para sa mga mahihirap. Matapos ang 10 oras, natapos rin ang drama. Ligtas lahat ng mga hostage at nakulong naman ng isang taon si Ducat pagkatapos niyang sumuko.
Ako si Kuya F at kita-kits ulit tayo sa susunod na Kwentong Kanto.